Happy Friday, beautiful people! 6:24 na nga nang bumangon si Mama dahil hindi natin kailangang magluto. Kakain lang ang ating mga anak ng cereal o kaya naman ay waffle, kaya naman bago tayo bumaba ay nag-skincare routine muna tayo. Siyempre ang ating morning maxi peel at ang ating serum at moisturizer. Malinis nga ang ating family room at nandiyan na nga si Bunso kumakain na ng Alfredo fettuccine. At si Daddy nga ay nag-init lang ng bahaw at chicken tocino na tira pa natin ng isang araw. Nag-brew na tayo ng ating black coffee at nakapag-update na rin tayo ng kalendaryo. Hindi nga magbabaon si Daddy ng kanyang lunch dahil sa bahay na daw siya kakain. Kaya naman pinag-init ko muna siya ng tubig at ihanda na rin natin ang kanyang coffee for work. Magbabaon nga rin si ate ng kanyang lunch today, kaya naman nilagyan na natin ng hot water ang kanyang container para tumagal nga at uminit ang kanyang lunch at ngayon nga ay nagbaon siya ng mini ravioli. Wala na din tayong natirang bahaw kaya naman hinugasan ko muna ang ating rice cooker at ang iba pa nating mga gamit sa kusina na hindi natin pwedeng ilagay sa dishwasher. Alam na alam niyo na siguro by now na si Mama ay allergic na allergic sa kalat. Eto nga at hinuhugasan ko rin ang tray ng ating air fryer dahil sobrang mamantika na yan at sobrang sebo dahil ilang araw din natin hindi nahugasan yan. Ngayon nga ang ating plano ay maglinis ng buong bahay dahil wala tayong work. 6:45 na nga at nag-init lang ako na natira nating corned beef at bahaw at mag-aalmusal nga tayo dahil iinom na naman si Mama ng kanyang gamot para sa kanyang ubo. Hininaan ko lang ang ravioli ni ate para maya-maya ko na yan hanguin para naman mainit pa rin yan pagkakain niya ng lunch. I-prepare ko na nga ang tatlong gamot na ating iinumin. At eto na si Mama, nag-e-enjoy tayo ng ating slow morning na breakfast nga at umiinom rin tayo ng ating black coffee. Ayaw ko nga sanang mag-almusal pero mahapdi sa sikmura ang mga gamot na iniinom natin. Kaya naman nag-breakfast tayo ng bonggang-bongga. Ang mga bata nga si Daddy ang maghahatid at no work nga si Mama. Kaya naman, maglilinis tayo ng buong bahay dahil malapit na rin pumasok ang spring at lumalala din ang allergies namin kaya naman siguraduhin natin na malinis ang ating kapaligiran. Inuubos ko muna ang ating morning coffee at ito na nga ang ating mga gagamitin sa paglilinis. Pagkaalis nga nila ay nagsimula na tayong mag-general cleaning. 7:17, binalisan ko muna ang buong bahay. Nagsimula tayo sa living room at ayan nga si Nugget at Piggy Smalls. Itinabi ko muna ang kanilang kulungan para naman malampaso natin ng maigi ang ating sahig.
Hindi rin natin to ginagawa araw-araw o linggo-linggo, kaya naman dahil meron nga tayong time ngayon, ay nag-decide si Mama na linisin na ang buong kabahayan. At dahil ubo ng ubo at bahing ng bahing si Mama ng nakaraang ilang araw, sinigurado natin na hindi lang sahig ang malinis kundi ang mga surfaces na rin at nag-disinfect nga tayo ng buong kabahayan. Sino sa inyo mga mamis ang nakaka-relate sa akin na hindi bali na tayo ang pagod, basta sigurado lang na malinis ang ating kabahayan? Bago ko nga ipinagpatuloy ang ating paglalampaso ay nagsaing muna ako dahil gagawa nga ako ng fried rice mamaya at gusto ko ngang palamigin ang kanin bago natin lutuin. At samahan niyo muna ako mapagod sa paglilinis natin ng buong kabahayan, kaya naman enjoy my video!
At pagkatapos nga natin maglinis ng buong bahay, nag-prepare naman si Mama ng mga gagamitin natin para sa ating fried rice. Marami nga tayong leftover meats at ito nga ang steak na niluto ni Daddy 2 days ago. At medyo matigas nga yan kaya hindi nagustuhan ng ating mga bagets. Kaya naman nag-decide na lang akong isahog yan sa ating fried rice. Hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit ang ating beef at eto naman ang matira nating rotisserie chicken na inulam namin nung Wednesday. Medyo malaki nga ang manok na yan at ayaw ko na ipakain sa aking mga bagets dahil sasabihin na naman nila na paulit-ulit ang ulam. Kaya naman nag-isip si Mama ng way para magamit ang mga karne na ito. Ang kalahati nga niya na isasahog din natin sa sopas at yan nga ang dinner ng ating mga bagets mamaya. Malamig na din ang kanin na sinaing ko kaninang umaga. At lalagyan din natin ng shrimp ang ating fried rice.
Dahil yan nga ang request ni Daddy. Ganito nga ang ginagawa ko sa mga natitira nating ulam. Hindi ko yan tinatapon at pag hindi ko nga ito nagamit, inilalagay lang natin yan sa freezer bag para pwede nating isangkap kung tayo nga ay gagawa ng sopas or fried rice. Mag-aalas 12 na nga at naisipan ko na ngang simulan ang ating fried rice dahil nahiwa na natin ang lahat ng mga sangkap ay ready na tayong magluto. Sa bahay din kakain si Daddy ng kanyang pananghalian kaya naman siguraduhin natin na umabot yan bago siya dumating. Meron din pala tayong isasahog na chicken tocino na inulam pa namin 4 days ago. Malamig na nga rin ang kanin na sinaing ko kaninang umaga at para nga sa fried rice na ito ay gagamit tayo ng Sunbird Fried Rice Seasoning Mix. Nag-live na ako habang nagluluto tayo ng fried rice at gusto kong pasalamatan ang lahat na na-join sa aking live at sa mga generous tala sender. Napakasaya ng kwentuhan natin, mga kapatid, kaya naman salamat sa inyong support. Mag-aalas 4:30 na nga at eto na nga si Mama. Back to the kitchen na naman para magluto ng sopas. Ang ginamit ko nga ay rotisserie chicken na tira pa namin nung isang araw at meron tayo ditong chicken broth. Napakasimple lang ang pagluluto ko ng aking sopas. Ilagyan ko rin yan ng ham at tagisa lang tayo ng konting sibuyas. Dahil ito naman ay kapagkain lang ng ating mga bagets, hindi ko na rin dinamihan yan. Naubusan na nga tayo ng hotdog kaya naman nilagyan ko na lang yan ng ham, konting carrots at konting repolyo para naman makakain ng gulay ang ating mga bagets. Nilagyan ko rin yan ng whole milk para naman mas creamy at talaga namang napakasarap. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Remember, every gising is a blessing.